Nag-A T V nga kami dito ng jowa ko. May nadaanan nga pala kami ditong kalabaw, oh. Meron din kami nakitang white horse. Dito na nga din pala kami kumain guys sa El Rio. Tignan mo naman yan, no. Ay talaga naman. Kaya tikman na natin. Uy, ang sarap. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay nandito tayo sa San Rafael River Adventure. At ayan, nandito tayo ngayon sa swimming pool dito sa may glass house. At kung mapapansin nyo, eh yung isang bata dyan ay nasa sulok lang kasi nagagalit sa atin. Aray ko, ang aga naman yan. <laughs> Kaya naman, ito lang ang masasabi ko sa inyo.
Just a quick reminder that you're doing amazing. It's okay if things don't always go as planned, because every day is a chance to learn and grow. Sometimes life feels hard, but remember, you have everything inside you to handle it.
Motivational speaker yarn. So, tatalon tayo ulit para tayo ay kumalma. Teka, ulitin natin ha.
I work all night but I feel so kalma. Day and night, lagi na lang akong slow.
At ayan na nga't bati na ulit kami. Kaya naman naisipan namin na mag-A T V. Kaya ayan guys, samahan nyo kaming libutin ang San Rafael River Adventure. Ayan, nagsa-sign up na nga siya dyan. At ayan na, brum brum brum. <laughs> Oo, di ba? Napakaangas! Ay, napakaganda naman dito. Next up naman namin ay lilibutin namin yung iba't ibang part nito kasi may mga magagandang spot dito. May mga siso, may mga duyan, at may kung ano-ano pa. Kaya samahan nyo kami. At ayan, may trip nga daw siyang gagawin dito. Ayun, tatakbo tas gaganon. Wow, ang galing, nakakatuwa. Kaya naman, gagayahin ko. Ayan o, tatakbo-takbo dyan. Asa ka na? Ayun, tas gaganon. Ay, corny ha. Next naman niya ay inaya ko siya, kaya ayan sabi ko, hawakan mo ang aking kamay at tayo ay maglakbay. Ay, ang sweet. Tayo ay maglakbay dito sa Mabato. Aray ko, ang sakit. Siyempre, di mawawala yung pag-aura-aura ng mga partner natin, kaya pinagpipicturan natin siya dyan. Tapos may nakita ko spot dito, parang ang angas magdrama-drama dito. Kaya ito para sa inyo.
Paano kung magmahal ka ng isang taong bawal mahalin sapagkat siya'y nakalaan na para sa iba?
Tatanggapin mo ba siya na mawala para hindi magkasala o handa kang magkasala, wag lamang siyang mawala?
Love, may papakita ko sa yung signage.
Oh. Anong signage?
Ah, oh, slippery when wet. In Tagalog, madulas pagbasa. Yeah. Next na gagawin nga natin dito ay magpo-food trip naman tayo dito sa El Rio kasi may kainan na dito na malupit na pwede nyo rin puntahan guys kung gusto nyo mag-F T. Tapos ang ganda pa ng inyong tanawin ay talaga naman. <laughs> Tignan mo naman yan oh. Napakaganda. Bahala ka na dyan kung saan ka dyan pwesto kapag kumain ka dito sa El Rio. Hello. Gulat eh, ganun lang yung galing ko. Itigil na nga natin ang kalokohan at pumasok na tayo dito sa El Rio at pumili ng ating makakain. Tingnan mo naman ang ambience o ang angas, ang ganda. Pwede ka nga dito kumain sa labas kung gusto mo yung ano, nature lover na vibes. Ayan, o di ba may matatanaw ka. Ayun, shoutout kay Bayaw sa libre. Siya ang naglibre sa atin dito at nandito si Janelle. Ba't ka natatawa? Ha? <laughs> At eto na nga ang aming mga pinag-o-order. So ayan, isa-isa nang dumadating. Ayan, merong ganyan at merong ganito. Tapos eto, ang ganda na nagdeserve. Sabi ko, baka pwede dyan ka na lang, tabihan mo ako kumain kasi wala akong kasama. Ano daw? Sabi ko, dyan ka na lang. Tinuro ko yung upuan. Sabi niya, sige daw. Okay. Charot. At look at that! Ay, ang sarap naman yan! Oy. Eto naman yung pagkain nila, Bayaw. Tignan mo, ang sasarap! Salamat, Bayaw! Eh, ano pa nga ba? Tikman na natin! Itong pagkain na to, oh. Tignan mo yung mga baboy. Tapos, ayan, no. Ay, talaga namang nakakatakam. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Bilisan mo nga ni. Ayun! Woo, nakakagutom. Tapos, eto naman yung sa aking Bebe Loves. Ayun na, chicken. Ay, uy, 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 manok yan ah. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh, hinipan pa. Hinipan pa. Uy, yan lang. Sarap kumain, nagugutom ako. At dahil nga magbe-birthday na tayo niyan, ay ayan, binigyan pa tayo ng cake. Ayun, no. Anong cake to? Masarap yung cake niya, kinain namin. Pero ayan, uy, happy birthday to you.
Salamat ulit sa libre, bayaw!
And just like that, ubos na nga ang aming pagkain. Ang sarap dito. Babalikan.
Kaya
Kaya naman, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man na pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Peace!